Ayan guys, bumaba ako saglit. Punta ako sa seven eleven at mag-top up para sa, sa, sa Alipay. Grabe, ang lakas na ng bagyo dito. Ang lakas ng ulan. Sumaglit lang ako sa baba kasi kabibigay lang ng amo ko ng sahod ko. So ayan, sobrang lakas ng hangin, ulan. Super typhoon dito. Nag-top up lang ako sandali. Grabe ang lakas na ng ulan pag nililipad yung hangin ko. Ayan guys, grabe. Hirap sumuong sa baha. Ayan. Wah, lilipad ang payong. Oh my God, wait lang. Ay, sarado, O M G. Sarado. So, ayan guys. Ang aga nagsara ng seven eleven gawa ng bagyo. Wow! <laughs> Hindi, nabigo ako, di ako makatap up. Baha, ay ano, malakas ang ulan, sarado na ang mga establishment, pati pala seven eleven sarado. So, ayan na siya, oh. Grabe, sarado. Kaya sorry, hindi ako naka, ano, sarado na pala. Kala ko hindi magsara. Ayan, sumuong ako sa, ano, lumusob ako sa bagyo. Wow, nililipad ang payong. So, ayan na guys, balik na uli ako. At malakas ang hangin. Ayan. So, ayan guys, oh, grabe. Lakas na ng bagyo. So, bye-bye. Hindi ako nakapag-top up.